Yan guys, ang ating for today's video. Hello sa inyong lahat. Magsinigang tayo ng corned beef. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig, nilagyan ko ng sibuyas, kamatis, at paminta, asin. Ito ang bida natin ngayon guys. Corned beef na sinigang. Ayan guys, kumulo na yung ating ano, tubig. Ilagay na natin yung ating kangkong. At ilagay na rin natin yung ating corned beef. At imikos-mikos. It's my first time cooking sinigang na corned beef guys. Napanood ko lang sa, sa ano, Socmed. Kaya try natin. Ingitira tayo eh. Yan, hayaan natin maluto ang ating kangkong. At ilagay natin ang ating original flavor na sinaging mix kasi wala naman tayong preska na sampalok. Uy, ang bango guys. Hala, <laughs> mukhang masarap. <laughs> Tikman natin. Uy, masarap nga. Hintayin natin maluto yung ating ano, kangkong. Pakuluan natin muna saglit. Ayan guys. Luto na. Pila lang naman ang buhay ng ating ano, dahon-dahon. Ayan, kain na tayo guys. Oh, sinigang na corned beef. Kain tayo guys. Ayan. Ito ang ating ulam. Kain tayo guys. Kaya medyo masarap siya guys. Dami kamatis, dami sibuyas. Ayan. Ayan, ito siya guys. Kain na tayo guys. Mm. Sarap higop sabaw. Yan, kain tayo guys. <coughs> Ayun. Oh, kanin. Tapos meron tayo dito, sabaw. Sinigang. Oh. Salamat sa grasya, Lord. Mm. Must try din ninyo guys. Tested, proven, sarap. Ito tayo. Balag pobre, basta hilas. Tinidor. <laughs> Kasi may sabaw eh. Approve. Salamat sa grasya, Lord. Parang dito gagaling yung ubo ko guys kasi nag-ano, nahigop na sabaw. Higop tayo. Solido. Uulitin ko to, sarap eh. Ulitin ko to pagluto.
Mukhang magugustuhan ko to kasi budget friendly. Magkano lang yung gastos. Basta may kangkong ka lang, sibuyas, kamatis. At pang ano, pang sigang. Hindi lang puro gisa-gisa sa corned beef. Sinigang din, sarap pala. Higop ako sabaw para yung ubo. Ma maibsan ang ubo. Mga bill yan guys. Kaya nagtapok kasi tapos na yan. Bayad na yan. May, may nagtanong kasi, ba't ang dami daw papel? Iniipon ko pa rin kasi yan kasi, siyempre, mga ano, personal purposes, mamaya kailangan mo yung mga bill-bill na yan pag nag-loan ka. <laughs> Kasi yung address, di ba? Billing statement. Pero back tayo sa ating topic, guys. Subukan nyo to. Walang biro. Masarap. Budget friendly. Tapos, talagang sulit yung busog. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakain ng may sabaw. At baka na siya, di ba? Wow. Ah. <laughs> Two thumbs up. Two thumbs up, guys. Magkano lang gastos ko? fifty. Ah, thirty-six plus sampu na, na kangkong, sampu na kamatis, sampu na sibuyas. thirty-six plus thirty, sixty-six. Tapos, panigang na eighteen, sixty-six plus eighteen, eighty-four. No? Mm. eighty-four lang, guys. Meron na kayong masarap na ulam. May sabaw. Ni, ulitin natin to, ni. Sarap. Tama ba ba ang kwintada natin, Bunso? eighty-four? Halagang eighty-four? May sabaw ka na, baka pa. Yan. Simot. Uh, Bunso, kumusta ang ano mo sa ulam?
Masarap.
Masarap daw, guys. Oh, sabi ni Bunso. Si Tia, nagkuha pa siya.
Simot.
Oh. Simot. See you in my next video, guys.